Hi! Mga kaamiga, kaamigo, ang lulutuin natin ngayon ay adobong paa ng manok. Ayan, pinakuluan ko muna siya sa tubig na may luya. Ayan. Tapos, para matanggal yung kanyang, ano, mga dugo-dugo o yung langsa. Ayan. So, mamaya, hugasan natin ng maigi ito. Saka natin siya gigisahin. Ayan yung ginagamit ko, sibuyas, bawang, at luya. Tapos dari cream ulit yung aking mantakilya. At saka itong tuyo at ano, suka. Tapos ito yung gagamitin ko, pressure cooker, para sa pagluluto nitong paa. At yan ay aking nahugasan ng aking paa ng manok. Malinis na malinis na yan siya. Ay, ito nakasalang na tong aking pressure cooker. Ayan na, mag-uumpisa na akong maggisa. Ito yung aking gagamitin. Ayan. Ayan siya guys. Ayan, malinis na malinis na siya. Natanggal yung kanyang dugo at saka yung itim-itim kanina. Ayan, ilagay na natin ang luya. Susunod naman itong bawang. Ayan. Kasi ang bawang ay madaling masunog. Sunod naman itong sibuyas. Saka isunod natin itong hinugasan ko ng malinis na malinis na na paa. Lagyan natin ng toyo. Saka suka.
Yun. Ayan ang kanyang hitsura. Tapos ngayon, i-pressure cooker natin siya para mas maganda yung pagkalambot niya. Ayan siya. Ang aking adobong paa. Ito na, bubuksan na natin. Kasi medyo malamig na siya. Hindi mo siya pwedeng buksan pag mainit na mainit pa kasi sasabog ang pressure cooker. Kailangan palamigin mo muna siya bago mo siya bubuksan. Dinagdagan ko nga pala to ng konting tubig kanina kasi baka naman masunog pag pressure cooker nyo. Ayun, tama lang yung lambot niya. Tapos, paibsan natin siya ng konting tubig. Kumbaga may panimpla na siya, may paminta na siya. Ang sarap. Hindi ko na siya dadagdagan ng kanyang panimpla kasi baka naman aalat. So, paibsan lang natin ng tubig. Ayan. Kasi may tubig siya kasi. Lagyan ko siya konti para hindi masunog pag sinalang na natin. Ayun. Ayan na siya, guys. Medyo natuyo na siya konti. Naibsan na siya ng konting tubig. Ayan, mas maganda kasi ito pag ganyan, nagmamantika-mantika. Oh, lambot-lambot na niya, oh. Ayan. Pwede na siya pang pulutan. Ayan. Pero masarap din to siya pag piniprito. Ayan na siya.